Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ngayon ay Lunes sa unang linggo ng Kwaresma. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Nads Gawad. Kwaresma na at napakaganda ng panahong ito. Kung papansinin pa nga lang natin ang salitang Kwaresma, makikita natin na hindi lamang ito nangangahulugan na merong 40 days ang season na ito, o 40. Pero parang sinasabi din nito na ang panahon na ito ay biyaya dahil katunog nito ang salitang charisma o charism o gift. Ang Kwaresma ay isang grace-filled period. Sa panahong ito, mas iniimbitahan tayo mga Kristiyano na tahakin ang landas ng kabanalan, to pursue holiness. Nariyan ang mga gawain tulad ng pag-aayuno, pagdarasal at paggawa ng kabutihan. Mga holy habits na tutulong sa atin para mas mapalapit at mas maramdaman ang presensya ng Diyos. Ang ibig bang sabihin nito ay pagkatapos ng Kwaresma, lahat tayo tatanghalin na bilang mga santo agad-agad? Baka naman hindi. Pero malamang sa malamang, kung ating gagawin ng buong puso at kabutihang loob ang mga holy habits na nabanggit ko kanina, magiging mas mabubuti tayong tao at Kristiyano. Sa ating ebanghelyo ngayong araw, nabanggit ang ilan pang mga holy habits mula sa salita ng ating Panginoon. Ito ang pagbasa mula sa Mateo chapter 25 verse 35 to 36. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan, nagkasakit at inyong dinalaw, nabilanggo at inyong pinuntahan. Sinasabi ng salita ni Jesus sa atin na ang pagkamit ng kabanalan o holiness ay hindi lang puro espiritual na kaganapan. Ito din ay nakikita sa mga praktikal na bagay at gawain. Hindi lamang puro malilinis na hangarin. Dapat ay meron ding mabubuting gawain. Nawa ngayong Kwaresma, magawa nating subukan ang mga holy habits na ito. Tiyak na magkakaroon ng magandang pagbabago sa ating buhay. Magkaroon nawa tayong lahat ng makabuluhan at mapagpalang Kwaresma. Kaibigan, kung na-bless ka ng maikling reflection na ito, i-like mo at i-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!